Hello guys, magandang umaga po sa lahat. Ayan, nagpapainit kami kasi sobrang lamig talaga dito sa Al Ain ngayon. Ayan, tinu-, uh, dinuduyan ko din yung alaga ko. Malapit na talaga ang Pasko. For eight years na mag-isa dito sa bansang ito. Tuwing Pasko, mag-isa na lang talaga. Kamiss na rin magpasko sa Pinas. Sa walong taon, nakakamiss. Pero sana, in God's will, makakauwi ako pag Pasko na talaga. Pero hindi pa pwede ngayon. Uh, siguro next year, mga kalahati ng taon, uuwi ako. Kasi para sa anak ko, operahan yung anak ko, kaya hindi pa rin makapagpasko next year sa Pilipinas. Kaya sige lang, para lang sa anak. Tapos, ayun, magpasko dito sa ibang bansa na naman. Ang init, mainit siya pero malamig. Update lang po ito guys kasi palagi na lang ako nagla-live stream, pero nagla-live stream na walang boses kasi, kasi nga sira yung speaker ng cellphone ko. Pag mag-live stream ako walang boses, pero pag ito normal na video ako, nag, nagvi-video ako, may boses siya. Kaya pagpasensyahan nyo na pag nagla-live stream ako. Pag matagal na akong walang upload talaga na video na ako. Kaya ayan, update update lang po sa buhay ko dito sa ibang bansa. Malamig na talaga. Nagpapainit konti at yan, papasok na kami doon sa bahay namin. Busy po talaga. Tapos ngayong darating na Biyernes, doon na naman daw kami matutulog sa disyerto. Kasi nga taglamig na. Doon kami magstay sa disyerto. So, Merry Christmas in advance sa lahat. Maraming salamat!